Hello guys, good day at welcome po sa aking munting channel. Okay guys, today's video ay magpapalit tayo ng stator ng TMX Supremo. Okay, bakit tayo magpapalit? Kasi mahina yung charging niya. Meron tayo ditong voltmeter. Kung mapapansin nyo, ito yung voltmeter natin pagka hindi umaandar yung motor, yung reading ng ating voltmeter. 12.1. So dapat ang mga TMX Supremo nagre-reading siya ng 13 to 14 volt. Kung mapapansin nyo, ito yung battery natin. So pag umandar dapat yan, magiging 13 to 14 volts yan kasi naka 3 phase ang ating mga stator, malakas yung charging system. Okay, paandarin natin. Okay, ayun, nag-neutral siya. Pero mapapansin nyo, yung ilaw na nakasindi na yon, kumain pa siya ng voltahe, no? Tsaka yung ilaw dito, ayan, nakasindi. So, 11.9. So, kaya pa rin niya i-start yung ating starter. So, ayan. Okay guys, napansin nyo, umandar na yung ating motor. I-rev natin. Rev. Ayun. So, 12.8, 12.6. Ayan. Ayan yung reading, no? Ayan, so hanggang 12.8 lang. So mababa yun guys para do sa 3-phase na stator natin. So titingnan natin dito kung ano yung naging problema. Okay, off natin. Nabili ko kasi ito second hand. So ito pa lang yung ayusin natin guys. Okay. Ayan guys. So ito yung wire ng ating stator. Ito, nabaklas na pala to. Ito guys, so ito yung 3 phase. Tatlo yung color niya na galing sa stator. Ayan. So check natin kung ano yung difference. Tatanggalin natin dito. Kung ano yung naging i-check natin kung ano yung naging problema. Okay. Ayan, tatanggalin natin dito. Okay guys, ito yung ating test light. Kung mapapansin nyo, nakalagay yan sa negative ng battery natin, no? Okay, i-test natin yung ating stator.
Okay guys, ito yung 3 wires, no? Kailangan natin i-remove ito para matry natin yung ating stator. Actually, may socket ito talaga. So, nawala na siguro. Hindi ko alam guys eh. Nabili lang natin ng second hand. So, ayan. Kailangan natin i-remove sa socket or sa wire yung 3-phase, no? So, ito yung sa pulser ng stator. Ayan. Separate yan. Okay, ito yung sa light coil ng ating stator ng TMX Supremo kasi 3-phase siya, kaya tatlo yung yellow. So, itatry natin. Kailangan paandarin yung motor. Okay. Ang gagawin lang natin guys, nakalagay sa negative yung ating test light. Okay, dapat itong tatlo na to hindi siya iilaw, no? Yan guys, maliwanag, hindi dapat iilaw. Pag umilaw siya, ibig sabihin busted yung grounded yung ating stator. So, kailangan natin paandarin. Ayan. Alright guys, umandar na. Dapat hindi siya iilaw kasi nakalagay sa negative yung ating test light. Okay? Dapat di siya, o dapat wala siyang ilaw. Ayan guys, oh, umiilaw siya, ibig sabihin grounded, no? Hindi ko umiilaw, eh buo. Grounded siya. So, ito good. Ayan. So, wala siyang ilaw. Ito yung itong isang tong yellow is good, no? Itong isa, so may ilaw din, ibig sabihin grounded na rin, no? So, dalawa yung grounded. Although, mahina yung charging. Okay, patayin muna natin. Mahina yung charging niya kasi isa lang yung nag-work na wire. Itong isa na to. Yung dalawa, grounded na. So kaya hindi tayo nalolobat kasi meron pang nag-work na isa. Itong walang ilaw. Okay? Ngayon, open natin to. Lahat. Dito yan, oh. Ayan, oh, ayan, oh.
Sunog na sunog. Ito yung guys, babalik nyo dito. Ayan, di ba yan? Dito yan. Tingnan nyo. Oh. Halos wala na. Look. Guys, di ba? Kinain na talaga siya. So, ayan yung ating work. Trabaho ngayon. Tanggalin na lang natin. Ito nga pala yung pulser. Ayan oh. Goods pa naman yung pulser natin. So, yung mga coil ng stator sunog. Pwede namang ito lang ang palitan, hugutin yung pulser. Ay, hugutin yung stator. Pero, palitan natin ng buo para mas maganda. I-reserve na lang natin. Eh, itsura guys, oh. Sunog na sunog. Okay guys, ito yung parcel na nabili natin sa Shopee. Yung brand niya, oh. 395 to, nakita ko. So, ito, tingnan natin kung goods. Ayan. Okay. Ito yung luma. Parehas naman. Pati yung winding, yung laki ng size ng copper, parehas naman siya. Okay. Kapitan natin.
Hindi ka na magkakamali guys kasi naka-pattern siya oh, sa tornilyo. Tsaka yung position ng wiring. Ayan oh. Kumbaga ihilig siya doon sa ano, position. Ayan oh. Ayan oh. Ihilig siya doon sa position. Tapos sa stator, ganun din. Ay sa pulser. Ayan oh. Ayan guys oh. Okay. Tapos, i-position lang natin yung wiring. Tapos, ilalagay lang natin itong ganun. Okay, para maprotektahan natin itong stator, hindi siya mapasukan ng tubig. Lalagyan natin ng gasket maker to. Ito. Yung gilid na yan. Para walang makapasok talaga na tubig, no? Kung langis papasok, okay lang. Tubig. Kasi hindi pwede maghalo ang langis sa tubig. Pangit. Yan. Lalagyan natin ng maker yun. Gasket maker. Ayun guys. Ganun lang na. Okay. Kabit na natin. Let's go. Ayan guys, oh. May pattern siya. Doon sa wiring sa ilalim. Ito guys, gasket for all. Ayan guys, ah. Okay guys, nakabit na natin. Ayan, proseso natin, no. Wala tayong gasket maker yung gagamitin natin, yung all purpose. Okay. Okay guys, naikabit na natin cover. Yung tornilyo na lang. Ayan, sukatin niyo yung haba, no. Ayan. Okay.
So guys, kinakabit ko na, no? Hindi ko napindot yung play. Ayan. Okay. Tapos yung isa, ito. Okay, wala kasi yung socket. Sino kaya yung gumawa nito? Tinanggal yung socket. Alright. Okay. Okay. So, ito yung tatlong line na nakakonect doon. So, titingnan natin yung reading ng voltmeter. Paano natin. Okay guys, naikabit na natin yung stator. Ayan, naibalik ko na rin yung cover. Ito hindi ko pa binalutan kasi gusto ko ipakita sa inyo. Ayan. Ito yung 3-phase, yung pulsar. So, open natin. Hindi na natin i-revolution, no? Kasi yung kalahati nung lang is nandito, yung pagbukas ng stator. So, open natin. Ayan, neutral. So, 12.1 pa rin, 12.2. So, paano rin natin kung ano yung difference doon sa kanina. Okay? Okay, ayan, tumataas siya. Hintayin lang natin. Ayan, 12.4, 12.5. Okay. Ayan, 12.6 na siya. 12.8, hindi pa natin nire-revolution kasi kulang yung langis natin. Pero itatry natin mamaya. Paunti-unti, i-re-revolution natin. 12.8. So, revolution natin ng konti. Ayun. Oh, napapansin nyo, no? Nakikita na natin yung difference. Ayun. Ayan. So, tumataas na siya guys, no? Kanina hindi natin nakita yung 13. Okay? Ayan. So, ganun lang yung pagpalit ng ating stator, no? Yung in-apply ko kanina, step by step, kung paano yung may sira or walang sira ang light coil. So, hanggang dito na lang yung ating video at thank you po sa inyong panonood and God bless. Okay guys, bye-bye.